Ate Rose, mag-ready ka na.
Po.
Punta tayong palengke.
Ngayon na po, sir?
Ah, ngayon na. May bibili na tayong konti kasi bukas meron tayong mga bisita, ha?
Apo, sir.
Si Lindy ba sasama?
Ah, hindi ko po alam, sir.
E tanungin mo siya kung sasama siya. Kung sasama, okay lang. Kung hindi, tayo, kahit tayong dalawa lang. Konti lang naman bibili natin. Ha?
Apo, sir.
O, sige na, Ate Rose. Hindi ba sasama si Lindy?
Kasama po si sir.
Ah! Sasama pala si Lindy. Okay, let's go. Sige. Wala naman tayong ginagawa. Let's go na. Hindi muna tayo dito kay Cons Buko ng buko. <laughs> Kasi gagawa tayo ng buko pandan or buko salad para tomorrow. Tapos pwede, nagigiling ka ba? Opo. Pwede ba yung laman lang, walang taba? One kilo, pero pure, pure na laman. Ano ba? Sige. So, dito na kami sa bahay. Ang dami namin pinamili, na pagod ako, Lindy, nakakaloka. <laughs> Pero tonight, magluluto na ako. Mag-start na ako magluto kasi bukas meron kaming bisita. Mag-rehearsal dito sila Hubby David tsaka yung mga G M P artists. And magpiprepare na ako ng mga lulutuin ko bukas kasi magla-lunch tsaka dinner. Uh, tonight, ang gagawin ko ay gagawa na ako lumpiang Shanghai, crab rangoon, and then Doña Aurora para bukas ipiprito na lang. Tsaka sinaing na tulingan at buko pandan. Di ba? Ang dami kong gagawin. <laughs> So ito, tulong-tulong kayo pagluluto dito. Pinapaiga ko na lang tong aking pang Doña Aurora. Yan. Tapos si Lindy nagluluto ng uh, gulaman para sa Miss sa Buko Pandan. Tapos meron din kami sago. And then after ko naman ito, gagawa ako ng Shanghai. Ayan. Babalot ko na sa wrapper. Grabe, multitasking kami. Pero so far, okay naman kami sa mga ginagawa namin. And then after ko magawa nito, gagawin ko na yung buko pandan. Tapos, gagawin ko yung tulingan. So, natapos ko na gawin tong mga lumpiang Shanghai. Lagay ko na sa sandobag. Tapos, next natin gagawin din di ay sinaing na tulingan.
Okay po.
Habang naglalaga na kami ng itlog. Magluto na tayong tulingan. Ang lalaki ng tulingan na nabili ko sa bulungan. Eh, no? Binili namin to ni Hubby David ng madaling araw kasi niyaya ako ni Hubby David magbulungan. Eh, nakakita akong tulingan kaso ang lalaki. Ayan. So, nilinis na ni Ate Rose yung hasang. Tatanggalin ko naman tong, sabi nila may lason daw ito sa sa buntot. Kaya ayan. Tanggalin natin. Yan. Sinasabi daw ito kasi makati daw ito or may lason daw kineme. Ah, yan. Oh.
Yan yata.
Tanggal. Hmm. Yan. Ipa-flatten na natin tong ating mga tulingan. Ay. Nilalagyan ko muna ng hiwa sa gitna tapos asin. And then, ala, meron siyang ano. May laman. <laughs> So, ito yung itsura niyan. Flat na siya. Ayan na. Yung mga nagawa ko. At ready na siya para isaing. At dahil malalaki yung ating tulingan, hindi ko magagamit yung maliit kong palayok. Gagamitin ko na lang itong kaserola na to. Bigat. Ceramic. Yan. Lagyan na natin ng bawang sa loob.
Yan. Tapos, sibuyas. Madami akong pinag pinaprepare na sibuyas kay Lindy kasi ang dami kong lulutuin. Malalaki kasi yung ating tulingan. Then, may luya din tayo. Luya. Yan. And then, ihahani na natin isa-isa itong ating mga tulingan. Ayan, yung tulingan ko. Lalaki. Nakakaloka. Ano ba to? Nagmamadali ba ako? Inaalis ko ulit isa-isa kasi hindi ko pa nalagay yung aking <laughs> kamyas. <laughs> Ano ba to, Lindy? Nagmamadali tayo magluto. Lalagyan muna natin ng dried kamyas. At tapos pati yung taba ng baboy. Pa-prepare ako, ha?
Ito po, sir.
<laughs> Lagay na natin. Nakakaloka. Buti na lang. Sabi ko, parang may kulang ako sa ingredients ko. Nakita ko to. Yung mga kamyas, dried kamyas, nakakaloka. Ayan, lagyan na natin. Tapos lalagyan ko muna ng, ng taba ng baboy. Tapos saka ko ibabalik itong mga kuling, <laughs> tulingan. <laughs> Ito na yung taba ng baboy. Nakakaloka. Sayang naman to. Wait lang. Lagyan na natin tong taba ng baboy. <laughs> Lagyan na natin, i-spread na natin dito sa ating kaserola. And then, tsaka natin ilalagay <laughs> ang ating mga tulingan.
Nilagay ulit yung
Diyos ko, kaloka.
tulingan.
And then, lagyan natin ng siling green. Siguro mga apat. Pwede na siguro itong apat na piraso. Tsaka, uh, pamintang buo. Tansya-tansya lang. Lalagyan din natin ng asin. Dito na sa may gilid. And then, lagyan natin ng cane vinegar. Konti lang. Tansya-tansya lang na konti. Ilalagyan na natin ng tubig. Tapos tsaka natin siya, ano, yan, galing kay Ate Rose. Parang kulang to Ate Rose.
Kulang po, sir.
Feeling ko lang. Kasi dapat level ng isda yung tubig. Takpan na natin and isang na natin. Habang nagpapaluto tayo ng tawag dito. Habang nagluluto tayo ng itlog.
Hmm.
Ayan yung itlog natin. Lindy, ano piniprepare mo?
Ah, bawang at sibuyas po.
Para saan yan?
Sa crab rangoon.
Yeah, sa crab rangoon. Tata, meron kaming pang appetizer tomorrow. So ito na, tulong-tulong na kami dito sa kusina kasi ang dami na namin ginagawa. Si Lindy ang gumawa ng crab rangoon. Kami naman ni Ate Rose tsaka ni J P gumagawa ng buko pandan. Yan, lalagyan ko ng sago ang buko pandan natin. Tsaka cream cheese para masarap. Yes.
So ito na, last na yung gagawin ko. Kaloka na pagod na ako, Lindy. <laughs> Nakagawa na ako ng lumpiang Shanghai, Crab Rangoon, Tulingan, Buko Pandan, at ito yung last, Doña Aurora. Magtatapal lang kami ng mga ginawa namin dito. Yan, para bukas, ipiprito na lang ito. Piprito na lang namin ito bukas. Para mabilis na yung trabaho namin bukas, di ba, Lindy?
Opo, sir.
So, yan. So, ito na ang ating Doña Aurora. Ang aming paboritong Doña Aurora, yan. Isang daan yung gagawin namin. So, tapos na kami sa aming mga niluto. Kakain naman kami. nine o'clock na ng gabi na kami, kami nakakain. So, titikman namin yung gawa naming Doña Aurora. Tsaka itong lumpiang Shanghai. At mag-uubos din kami ng aming tirang pagkain, mga adobo.
At, at ia-adobo namin si Bella.
Wala.
Adobong Bella. Mm-mm-mm.
Bukas, pwede na kami sa mga bisita. Konti na lang lulutuin bukas.
Kiss na din.